At yun, lumabas din muna ako ngayong araw at nag-fishball fishball lang dyan sa gilid. Dyan lang ako sa gilid-gilid lang, nag-fishball lang kasi medyo magutom na eh. <laughs> At yun, pagkatapos ko mag-fishball ay dumiretso din ako dyan sa para maglinis ng motor. Pero bago ang lahat, ito ang pang-11 araw sa taong ito. <laughs> At yun, balik tayo sa paglilinis. Nilinisan ko yung motor kasi matagal-tagal na rin siyang hindi nalilinisan. Dyan oh, naglilinis na tayo dyan. Yan ang day 11 natin ngayon. At syempre, marami tayong mga dapat pwedeng gawin. Work din ako, syempre, di ko na kinuhanan kasi medyo pabalik-balik na lang yung angle at yung dito sa workplace ko ay ganun pa rin naman eh. <laughs> Pero syempre, gawa din tayo mga video sa susunod. Pero follow, subscribe lang kung bago pa sa channel na to. At nilinisan lang natin yung motor na si Sniper. Yes, wala akong pangalan sa motor ko. Sniper lang talaga. At siguro, tanong ko lang nga, no? Siguro magkasabwat yung car wash at yung ulan. Kasi pag patapos malinisan yung motor, umuulan eh. Di ba? <laughs> Walay, walay, walay. Sorry, sorry, walay. <laughs> At yun, ito yung finale na pagbuhos natin ng tubig, no? At tapos na natin siyang mabuhusan ng shampoo at yung shampoo nila ay konti na lang. <laughs> Kaya para halos tubig na lang din yung lumabas kanina nung naglinis ako dyan. Kaya sige, kung gusto niyo magpalinis dyan ay malapit lang yan dyan, dyan lang yan sa tapat ng iglesia. At magandang maglinis dyan ng motor. May shampoo na at 5, 15 pesos malilinis na yung motor mo. <laughs> Di ba? Kaysa man lang magpalinis ka sa labas, di ba? Mahal. 80, 150, 120, ganun. Kaya sarili na lang maglinis. <laughs> At kung ayaw mo naman maglinis, syempre maraming mga car wash dyan na pwedeng maglinis ng motor. Di ba? Magbabayad ka nga lang. <laughs> At i-insert ko lang yung video na to. Nandyan kami sa may sasakyan. At ito yung first time ko na makapunta doon sa Surigao. First time Surigao. First time kong magpa-Mindanao last year. At yun oh, yun, pag ganyan-ganyan lang ako. <laughs>